Pasok mo na. Iyak pa eh. Ah, kakulit naman no. <laughs> Ang kulit. Ay, HPG na naman.
A few inches later.
So may HPG kaya ikot na lang kami. Mga pasaway kasi kami. <laughs> Ang kukulit eh. Sabay lang ako dito sa dalawa na to.
Okay.
Hindi ko rin alam yung daan eh.
Tanga talaga.
So shoutout sa dalawa na to. Hindi ko sila kilala.
Nice.
Nagkakilala lang dahil sa ano, dahil sa checkpoint. So sila yung ano natin, yung lokasyon. <laughs>
Trip, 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 trip lang, trip, Bakit?
Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare, magliliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan ka.
Labas na, Vergara na ho. Vergara.
Ang isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito.
Kaliwa ah. Kaliwa.
Gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay kapapasakop sa takop, wag ka papasakop.
<laughs> Vergara.
Kapag nangate, eh di ka ito, isipin mo. Hindi ba't sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo bilang tao, gano'n pa rin, hindi nagbago.
Woo! Kung saan saan napunta. <laughs> Ayos na yan.
Pinakamasaya yung di pinlano.
Kasi pag di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang.
Trip, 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 trip May gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao'y tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go, basta sa bakanting lote. Joke, galingan kahit konti. Kahit trip, bigay lahat sa ginagawa mo na sa ganun ay walang masabi ang ibang tao. Sa ginagalawan nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman.
Aliaga. Okay.
Okay, so yan, nakalabas na kami. So alam na namin tong daan na to.
Okay.
Woo! Sa wakas, <laughs> success. <laughs> So shoutout kila Paps, isang naka-Raider tsaka isang naka-Mio. Woo! <laughs> Thank you so much mga Paps. Nagkakilala tayo kahit saglit man lang. <laughs> Woo! Nice one. Tulungan.